So, ano mga kalingap, dito po kami sa mga kamagong, si Papa Joms. Hello, Kuya Joms. Kakain po tayo dito. Stop over, kumbaga. Restaurants. Um, sila Kuya. Kasama namin. Uh, dami namin, guys. Kasama namin si Ate. Ay, Sir David! Ba't nalulula ka?
Ganda dito!
Ayun. Oh. Ayun si Ate Hana. Bago namin kasama.
Grabe.
Kuya Ato.
Hello po!
Shout out kay Ato.
Ay, Ay, yun si Kalingap Dan. Kalingap Dan! Kain na!
Si Ate Hana. Napakaganda po ng view dito. Habang nakain, ganda ng view. Ay!
Thank you. I know.
Ayun po, yun o. Ganda ng view.
Alam ko naman yan, Grace.
Ah, talaga naman.
Sumunod na sila sa atin. Gusto nilang kumain.
Ay, si Pong T V. Pupunta po tayo kina Carla sa Tarum. Ayan. So, ayan po sila. Titipon-tipon na naman po sila. Ayan, napakaganda. Apo. Ayan, si Ate Hana. Ayan. Thank you po. Tapos pala po kami magkain. Ayun po si Kuya Rab. Ito tayong Tarum! Let's go! Mga kalingap. Si Kuya Dex.
Sa dulong yan, oh.
Papunta po tayo Tarum.
Ganda ng ilog dito, linaw.
Ganda! Pwede na liguan.
Pwede dito maligo dito sa ilalim.
Ilalim.
Ilalim dito, ang ganda.
Oo, kasi hindi mainit.
Saka malalim yung tubig.
Malinis man pati yan.
Ayun ang linisan ng motor, oh. Yung motor mo. Pati yung motor mo. Pagtaas mo, talaga mo po. Green.
So, ayun mga kalingap, dito po kami kina Carla.
Ang sarap sa mata mga kalingap. So, tara mga kalingap, samahan niyo po ako papaikot natin ito.
Kachilo. Bayabas natin ito, no? Bayabas. Bayabas na naman agad ito. Wala na nga ngipit. Bayabas pa din.
Huwag mo ako ibubuking.
<laughs> Ay, sorry. Ayan.
Binubuking mo ako ay.
Ito pa mga kuya ko.
Shoutout po. Suportahan po natin yan si Grace ni si Kalingap Jessa po.
Kalingap Jessa.
Ah, ilang subscriber ka na?
Oops, pasilip lang.
Pabutin natin one Ano?
twenty-two. twenty-two.
Bakit ang tagal?
Ah, tagal talaga.
Bakit ang tagal mga kalingap?
Kasi nga.
Anong, ano bang ginagawa po natin? Suportahan po natin kapatid ni Kalingap Rab.
<laughs> Kasi nga po ano, puro lang ako live kasi kuya.
Pabutin po natin ng one hundred thousand. Hindi nag-upload. O, mag- mag-upload ka rin paminsan-minsan.
Mm, hindi ako nag-up. Yan, mga, pang, mga para-advice ko.
Suportahan po natin yan si Kalingap Jessa mga kalingap para makatulong po sa kanya na para maganda po yun yung para papayat na po siya. <laughs>
<laughs> Pambira ka, binubuking mo din ako ah. Binawian mo ako ng Kuya Gilo Mags ah.
Bumabawi. Bumabawi rin tayo.
Ayan, dyan. Ayan, dyan po si Carla.
May, may screen kasi yan. Ito, may lagyan ng screen yan.
Oops, pasilip lang. Ayan, sabay andun po yung bahay ni Rose Ann. Ayan. Ayan, si Kuya Gilo Mags. Hanap na naman to ng bayabas na naman to. <laughs>
Uy, vlogger ka?
Hanap na naman to. Bayabas na naman to. Ano mo, tumbonging ito.
Bisitahin natin yung bayabas natin dito, yung puno natin ng
Naghahanap na naman bayabas, wala na ang ngipin.
grabe, tinitira mo, tinitira tayo ng kapatid natin na to ah.
<laughs>
Walang hinog. Walang hinog.
Oh, walang hinog. Tigilan mo na yan. <laughs>
Meron pa tayong ibang choice, Grace.
Yung bayabas.
Ito oh, yung isa dito to.
Ah, meron pa ba?
Ito oh.
Meron pa.
Sapo. Ay.
<laughs> Sapot.
Sabi sapo.
Ay, wala din.
Wala na, inubos.
Wala na ang bunga.
Wala na, inubos na nila. Grabe, hindi niyo kami tinirhan.
Tagal natin din nagpunta dito eh.
Ang tagal. Yun, yun, wala na rin. Ubos na rin yun, oh. Nalini, nalinis na. Wala na.
Tiglinisan na. Tama ka na dyan kay Gilo Mags. Ayan. Ayan, nagsurunoda na po sila.
Nagkakasunod-sunod.
Surunoda na po.
Wala na talaga.
Hmm. <laughs> Si, tatakbo si SpongeBob. Kaya ato, natatanong ako sa'yo.
Po.
Naalala mo pa yung ano, napila yung daliri mo dito?
Ah po, nag, nag, nag hindi po nag-unat.
<laughs>
Bakit? Binato niya ako nung ano, yung, ano yung oo.
Yung binato ko baga siya, galing ako doon, oh.
Tapos sakto na gano'n ako.
Hmm.
Dito tumama ako. Sabi ko, ah! Pilay. Parang nabaril.
Pilay
Uh, Ate Hana, ano masasabi mo sa bahay ni Carla?
Ang ganda.
First time mo dito, Nana?
Ganda.
Maliwalas. Opo.
First time to ni Ate Hana dito.
First time.
Sabagay, first time mo pa lang naman sumama sa amin.
Mm.
Ito ang puntahan nila dito. Yan, yung bayabas na yan.
Yan yung tanim namin, bayabas.
<laughs> Lagi nila yung kinukunan eh.
Hmm.
Naghahanap ng hinog. Wala na nga. Naunahan na nga tayo.
Grabe ang grabe ang Kalingap.
Kaya Bilong. Si SpongeBob naglalakad. Oh my gosh.
Support. Anong channel mo?
Kalingap Hana po.
Supportan po natin si Kalingap Hana, mga Kalingap, pinsan po ni Kalingap Rob.
Ang kapatid ni Kuya Dan.
Thank you po.
Yan, pinsan, magpipinsan <laughs> At
Ah. <laughs>
Yes, Kuya Dan na babae.
first time, first time niya po na sumama sa amin sa mission ni Kalingap Rob.
Hmm. May kasama na akong babae na.
Yan, may kasama.
Yes. <laughs> Tandem na tandem.
<laughs>
Siya pala yung nakita ko maputi doon sa ano, shop ng John Day eh.
Bakit ganyan ka makatingin?
Ah, kahapon po.
Sa Ate Hana pala yung nakita.
Ano sabi niya ito si Grace? May sinabi siya kanina.
Oo nga, may sinabi si Grace, narinig ko.
Ay, hala. Pinagtripan na naman.
May sinabi siya.
<laughs>
Hindi mo narinig?
Ah.
Ulitin mo nga to.
Pabingi-bingi ka kasi ay.
Sabi niya,
Di.
Kapita mo.
mayroon na sa dalawang babae nga ni.
Kapita mo nga.
Mali!
Kapita mo.
Mali!
Uy.
Oh.
<laughs> Pinagtripan na naman ninyo ako. Kahit tatlo lagi kayo. Kaya, lagi kayo pinagtripan niya ako.
Sabi niya, Tol, ano daw? Ano sabi? Wala ako narinig, wala, wala.
Ikaw, may narinig ka.
Wala po, ako taga-kamera mo ay.
Narinig, wala akong narinig.
Dinadamay-damay mo pa. Ako, ako nga tag, ako nga,
Tingnan mo, ganyan, tatanggi-tanggi ka.
Eto, may alam niya to yan. Tanong nyo.
ako nga taga-kameraman mo tapos ako pang idadamay mo diyan.
Tatanggi-tanggi ka ba?
Wala akong narinig.
Wala narinig si SpongeBob. Ba't nandito ka sa ibabaw ng lupa? Dapat nasa ilalim ka ng lupa.
Best friend, best, best friend niya yan si Spam Spam.
Si Iron Man na malaki ang tiyan, asan?
Ano? Ano Spam Bobs?
Pambab.
Pambab.
Tatanong ako sa'yo. Asan si Iron Man na malaki ang tiyan? <laughs>
Naggagala-gala. Ate Grace, hawakan ko
Dun si
Aakyat na
Ate Grace.
Kuya.
naman yan.
Kuya.
Ate Grace, hawakan ko Ate Grace, Ate Grace, hawakan ko.
Aakyat na naman yan, oh.
Ikaw muna Ate Grace, hawakan.
Kaya si Kuya Jay naman. So, ngiti-ngiti lang. Ay, tingin daw ng tit. <laughs> Tapos naghahanap pa pa yun ng piyaba.
Loko-loko ito si Grace. Tignan mo nga yung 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 darling mo si kwa si Norman. Tignan mo si Norman, ang bilis kumain, bro. <laughs>
<laughs> Ano ka susubog ito?
Ang bilis kumain. Nagpakain ng ng jump car doon sa Bagasbas.
Tapos?
Aba, nakisabay na natapos doon sa kwa.
<laughs>
Kumain kami, sabay-sabay kami kumain. Nung natapos yung mga kasama namin, natapos na rin, sabi ko, may ngipin ba ito?
Grabe ka kay Kuya Norman. Grabe ka, grabe ka.
Eh, si nanay, oh.
Ah. Ay, Mama ni Rose. Ah, nandun po. Ayun, naglalakad po. SpongeBob, anong ginagawa mo dito sa ibabaw ng lupa?
Hindi na ako narapat sa mga mundo nila. Kailangan ko maghasik dito sa ibabaw ng mundo. Kailangan kong ayusin ang mga buhay nila at mga utak nila. Unang-una na po, si Yoyo, ang naglalakad na malaki ang tiyan. Superhero na malaki ang tiyan.
Si Doraemon pala yun, ano?
Apo.
Si Doraemon.
It's Castarax. Ah, interview siya, oh. So, ayun mga kalingap, yung alaga ni Carla.
Halika na. Sabi ko dun sa vlog, tatawagin kita at makain ka. Sabi ko, gutom ka na.
Hello.
Bakit ako?
May camera nga ni. <laughs>
Hindi pwede tumanggi.
Tara na, makain na tayo dun. Nagluto sila ng pansit.
Pansit! Ay, sarap yan.
Mm. First time mo dito, Hana, no? Isang bilao sa iyo yung hinanda nila.
Hmm. First time niya kasi.
Ha?
Oh, first time.
Bawal mag-diet sa Kalingap.
Oo nga, sabi ko nga sa kanya, dito ako nagtaba eh.
First time mo. Ayun na, ayun na. Tinawag ka na ni Kuya Rab.
Ayan na,
Sige.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
hala ka.
Wala ka, lagot ka dyan.
Oh, punta na doon. Bawal ang babagal-bagal. Yan na, bawal ka, bawal, bawal, bawal.
No, hindi pwedeng ganyan.
Ayan. Ay!
Nasaan na yung dito sa akin?
Hi, Troy. Kapangalan mo yung big dog dun sa ano, bahay ni Kuya.
Hmm. Sige po. Nauwi ko na to eh.
Hmm. Sige pa.
Anong pangalan nito?
Troy.
Troy?
Ayan si Troy.
Sa amin, Abby kasi babae.
Troy! Ayan. Kaya pero magkamukha na kayo.
Picture. <laughs> Chan, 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 chan. Sino ba? <laughs>
<laughs> Si Carla. Carla. Hi, Amber. Cute mo naman. <laughs>
Bebe niya na to.
Carla!
Kamukha ba ni Jomsu?
Oh, kamusta? Uy, may camera. May camera nga ni.
Oo, kag ka, kasing pogi.
I love you nga.
Kala ko nandun ka sa ano dati.
Ang, ang bilis naman maglaki niyan. So, ayan mga kalingap, tapos na po kami ng mission namin. And then, ayan. Thank you po sa mga nanood. And salamat po. Ingat po kayo and God bless.